Trending daw po ito sa F B O. Andito yung dalawa. Pangarap daw nilang makabili ng halo-halo. Nakita nila sa Japan tong ano to. Andito yung dalawa nakapila. Ang daming tao, dinudumog, oh. Trending daw sa F B. Manong Barbs halo-halo. Ito yung dalawang galing ng Japan, oh. Ayan, nakapila na. Pangarap daw nilang kumain dito, eh. <laughs> Ang daming tao, oh. Ayun, oh, ang habang pila, oh. Yung dalawa ito, oh. Kala kung ano pupunta namin, ito pala.
Ganyan man eh.
Manong Barbs halo-halo. <coughs> Ha, harap nga kayo dito, Manay. Manay! Manay! Hoy! Manay! <laughs> Loko tong dalawa eh. Ayaw humarap eh. Ang daming tao oh. Kaya pala ang daming tao, Manay, no? Ano daw?
six thirty daw.
six thirty? Balik ka na lang. Anong oras na ba? Pa-motor na lang kay Mikay. Punta ka na lang.
Alas kwatro pa lang eh.
Ikaw magturo kay Mikay mamaya. O kaya dalawa kayo ng kapatid mo. Asan ba yung alas kwatro pa lang ba na?
Hmm.
Sige na, ano? Alin? Mga anong oras, bebe?
<coughs> four thirty, six thirty ba?
Halo-halo.
Ang dami pala talagang nag-ano, no? Ang tagal na ano eh.
Oo, kita ko.